Dami. Dami. Sumugod na. Ayan na. Pasugod na oh.
Ayan ha, nakikita niyo po sa larawan si Attorney.
Grabe nga ba oh. Itong uh, motorcade ngayong araw ni Cong Marcoleta, mga kababayan. Ang haba nito. Ganito, tingnan natin. Yan oh. Haba. Ayan na bro.
May sasakyan mo.
Haba guys. Tingnan natin. Oh, grabe nga ba nito. Yan oh. So dito nakasakay sila Cong Marcoleta, makikita natin dito no. Yan oh. Haba nila no. Yan haba. Yan oh, ganda no, grabe. Mga nakamotor pa lang yan ha. Wala pa yung mga nasakyan. Ayan oh, Cong Marcoleta. Haba no. Yan na, alis na. Makita natin dito. Ayan to, mga four wheels na to. Ayan o. Ayan, sunod-sunod na yan. So makita natin dito, sila Cong Marcoleta nakasakay. <clears throat> Yun o. Haba pa, ganda na o. Maiwan tayo.
Ayan ha, nakikita niyo po sa larawan si Attorney Jimmy Bondoc at si uh, Congressman Marcoleta. Ah, pasensya na kayo, medyo magalaw yung uh, camera natin ha.
Kong! Ay, si Kong, oh. Mga kababayan. Sorry T V!
Dami. Sumugod na. Ayan na. Pasugod na oh. Dami. Grabe.
Kay uh, Roslyn dyan. Maglagay kayo, iharap nyo dito ho sa dumadaan dahil karamihan dyan mga taga po sa inyo.
Guys, dami ng tao dito guys. Ayan oh. Dami na ng tao oh.
Muli ho, maraming salamat. Mabuhay po tayo!
Sige nga, palakpakan po natin ang susunod na Senador ng Republika ng Pilipinas.
Mister Chair, napapansin po ba? Ayun na po ang nagpatuloy. Kung kinakailangan triplihin mo o sampuin mo ang pangangalaga sa perang ito, that is the responsibility
Asan po mga taga-Tarlac? Zambales, Quezon City!
Buong tapang isisigaw ang katotohanan, prinsipyo at dangal ang armas sa makabagong digmaan. Hindi papalupig sa mga mapanlamang para sa kapakanan ng mga